Okay, ito mga sir, may tayo gagawing uh, Yamaha Soulty. Ang issue kasi nito mga sir ay uh, wala siyang dulo. Kahit arangkada, wala. Yung tipong uh, bibira ka, ang tagal bago umusad. Pero walang problema sa ano, wala siyang problema sa carb. Kumbaga, kinakapos lang talaga. Hindi mo pwedeng pang uh, akyatan ito. Kung aakyat ito ng bagyo, aatras ka, babalik. Kasi hindi siya ano, hindi siya makaahon. Kaya ngayon, dinala sa atin para ipacheck. Kaya ang gagawin natin naman ngayon, tatanggalin natin yung upuan. Tapos, doon sa carb niya mga sir, yung sa spring, kasi itong motor na to, decarb siya. Gagawin natin doon sa ano, sa carburetor. Kumbaga, bubuksan lang natin yung diaphragm. Yung spring niya, babawasan natin para kapag ka pumiga siya, angat na angat yung uh, diaphragm para bigay na bigay siya ng ano ng uh, hangin sa gas para magtono. Tapos i-adjust din natin yung valve clearance nito. Kasi ito yung problema nito at uh, marami na rin itong pinuntahan mga sir. Kasi puro panggilid lang yung ginagawa hanggang sa ano, pinalitan tayo panggilid dito. Uh, ginaanan yung bola kaso ganun pa rin. At tinusting ko to kanina. Ayun nga, hindi nga makaahon. Maganda sa ano, pag binira mo, maganda. Pantay natin. Tinanggal ko yung battery kaya kick muna tayo. Okay, pantay natin. Kick muna tayo. Kasi ito naman, kahit wala siyang battery, mag-i-start siya. Ayun, oh. Wala, wala naman siyang palya mga sir. Kaso nga lang, pagka once na uh, ginamit mo na siya, alam mo yung tipong malamya yung kanyang hatak. Hindi naman siya palyado. Kaya, nag-I R P M. Pero pag sinakyan mo na siya, doon na lalabas o doon mo na mararamdaman yung parang pigil yung takbo. Yung parang kala mo may hinahatak siyang kuwan sa likuran mo. Parang, parang kang naghahatak ng ano, tricycle. Ganun yung style nito. Kaya ngayon, gagawin natin, kasi papalinis daw yung karburador nito. Kaso nga lang, sabi ko, walang problema yung karburador mo, goods yan. Kapag ka may problema yung karburador mo, kako, hindi maganda yung minor niyan. Tapos, uh, hindi rin ano, namumugak-mugak. Ito, hindi naman siya namumugak-mugak. Tipong kwan lang, uh, mahina umatak. Kaya gagawin natin, bubuksan natin yung karburador niya, check natin yung ano, kung naka-standard pa ba yung kanyang uh, spring sa may carb. Kaya tanggalin natin yung upuan. Sige, ito yung dati kong motor dati mga sir, uh, kargado. At uh, doon din ako na-disgrasya. Okay, tanggalin natin yung upuan niya, tapos titignan natin yung ano, yung carburetor, yung diaphragm, yung spring niya. Check natin kung yung diaphragm niya eh uh, lukot-lukot ba o hindi.
Okay, ito mga sir, tanggalan natin yung upuan at uh, ito na yung kanyang curve. Tapos uh, lilinisan din natin yung mismong air cleaner element. Kasi isa rin yan kung bakit hindi makahinga o hindi makahatak yung motor pag yung air cleaner ay uh, barado. Kaya isa rin sa i-check natin. Tapos ito, maluwag na. Ah, ito, bubuksan din natin. Pagkabuksan mo to, lalabas kagad yung diaphragm dyan, saka yung spring. Dati ginagawa ko yan, nung meron pa akong motor na ganito, at uh, stock lang din yung akin, binabawasan ko ng spring para kapag pinigyan mo yung acceleration niya, yung mismong uh, diaphragm hindi siya hirap umangat kasi uh, nagbawas tayo ng spring, kumbaga gagaan yung spring niya, palong-palo yung ating diaphragm. Yan, mamaya babawasan natin yan. Tapos tatanggalin mo natin yung airbox or yung air cleaner element. Tignan natin. Ang uh, tanggalan naman dito, andito sa likod yung tornilyo. Apat to. Makikita natin to kung ano yung air cleaner niya, kung sobra bang dumi or uh, palitin na ba or ano. Kaya tanggalin mo natin yan. Ayan, tinanggal natin yan dito mga sir para mailabas natin yung uh, air cleaner cover para matanggal natin yung kanyang uh, air cleaner element. Sa kabila natin padaanin. Ayan, dito tayo sa kabila at uh, dito natin siya padaanin para matanggal natin tong uh, air cleaner box at uh, yung air, air cleaner niya. Ayan, sobrang uh, dumi na mga sir. Talagang kulang na lang dito sibuyas, luya. Ayan, tutubo na yung kwan natin dito. Ay, may tornilyuhan pa pala. Ayan, meron pa. Ayan, may isa pa lang tornilyuhan ito mga sir. Kaya hindi natin matanggal kaagad. Uy, ano yun? Mayroong ano ah. Mayroong takip ng ano. Ayos ah. Uy. Meron ng putol. Kaya siguro ito bumabara ito mga sir. Doon sa ito. Kaya putol. Tapos meron pang ano, meron pang nakalagay na takip. Kaya siguro bumabara yan. Tapos ito pa, sinabay ng pato. Kaya sobrang dumi. Parang, parang tao lang din yan. Pagka nabaraan yung ilong natin, hindi ka talaga makakahinga. Kaya ayan.
Okay, palitan natin. Dahil uh, mura lang naman yung air cleaner, huwag nyo na paghinayangan ng uh, air cleaner. Kung mura lang naman yung air cleaner natin. Ayan, meron pa tayong stock niyan. At ay ilalagay na natin. Ayan, two hundred thirty lang ito mga sir. Kaya huwag nyo na panghinayangan. Uh, palitan. Kung uh, maganda naman din yung ibibigay ng benefits ng ano sa karburador, maiwasan natin yung madudumihan, linis na linis tayo ng karburador. Pati yung uh, langis natin, sobrang bibilis. Or pagkaroon ng loose compression sa valvula kasi sobrang dumi, higupin ng makina, maaaring mag loose compression or umusok kaagad yung motor natin dahil lang sa dumi. Okay, lagay na natin to dito. Okay, tinanggal ko sa plastic. Ang original mga sir ay uh, wet type siya pag original. Ayan, basa. Basa ito. Kasi sinasala niyo yung alikabok, yung dumi. Kaya mapapansin nyo, sa mga iba kapag once na bumili kayo ng original tapos tinanggal nyo habang naglinis kayo ng throttle body o kaya i-carburetor, panggilid, chinek nyo to, magulat kayo, sobrang dumi kaagad. Normal lang po yun kasi talagang sinasala niya kaagad yung ano, yung dumi talaga. Kaya mas maganda pa rin yung original. May nabibili mga aftermarket ang ganito, kaso dry type siya. Matagal dumumi. Okay, lagay na natin. Ayan, ibalik ko na ito mga sir, yung airbox. Tapos doon naman tayo sa may uh, carburetor. Ito, ito. Tatanggalin natin to. Eh, babawasan natin yung spring nito para mas maganda yung up and down ng ating uh, diaphragm para mas malakas yung humatak. Yan, ganyan yung ginagawa ko noon noon pa. Okay, tanggalin ko muna ito. Basta tandaan nyo lang kung sakaling magkakalas kayo dito mga sir. Tandaan nyo lang yung mga pisa. Tulad nitong ano, mga tornilyo. Okay, tanggalan natin. Tapos ayan, bubungad kaagad yung ating ano, spring. Ayan, stock pa. Wala pang putol. Kaya gagawin natin dito, puputulan natin. one, two, three, four. Ayan. Tapos ito yung diaphragm. Sa diaphragm naman mga sir, pwede nyo din i-check to. Kung may problema, tanggalin nyo lang. Ayan. Hindi naman din kayo malilito rito kasi may guide siya. Ito, ito. Ito yung guide. Ayan. Ito yung diaphragm. Ayan, goods naman. Ayan, binawasan ko na sa mga sir. Okay, babalik na natin. Ito, ito. Ayan, nabalik ko na. Tapos sa diaphragm mga sir, dapat walang punsingaw yan. Dapat na tama yung pagkakalagay nyo. Dapat ito nandyan din. Hindi dapat magkabaliktad yan.
Tapos ilalagay natin, saka itutunil na natin. Ayan, ito, napaandar ko na. Tapos ngayon, ibabalik natin yung upuan, tapos testingin natin. Muna, patakboy mo muna. Para,
Kanina kasi may takip eh.
ayan, testing niya muna. Okay, okay na. Okay na raw mga sir. Kaya ibabalik na natin. Ayan, medyo high R P M kasi naka ano siya, naka center spring. Okay, babalik na natin yung ano, mga cover niya. Ay, ito na, binalik na natin yung kanyang uh, ano mga sir, yung flarings kasi gusto na gusto siya. Kaya po sino? Testing natin. Ayun. Yan, mas maganda na yung hatak niya mga sir kaysa nung una. Yan, ganoon lang ganyan mga sir, yan ang mga dapat yung i-check kapag ka once na yung unit ninyo ay uh, same dito. Yan, ganoon yung mga gagawin nyo mga sir. Okay.